Right, mga kamukil, gandang gabi. Ayan. Nandito tayo sa Tagum, mga kamukil, no? Bali, galing ako ng purchase ng materyales kanina sa Davao, so dumiretso ako sa Tagum dahil may problema dito, mga kamukil, nagkakaroon ng problema. Right. Bihis muna tayo, mga kamukil. Ayan, napapansin nyo, ito na yung loob, pinakasala, no? So, dito na lang tayo muna focus, mga kamukil, ah. So, yung mga lights natin, pin lights. Okay na yan. Ilaw na siya. So, meron tayong hidden dito na cube. Ilaw na din to. Ano? Ayan. Ano, napapansin nyo, yung kulang na lang, center light at saka cube light. So, yung cube light, mga kamukil, napasindi na namin to. Pero yung problema, hindi sabay yung ilaw niya. Iba sa kabila, iba din sa kabila, no? So, hindi ko na ayos kaagad dahil busy din tayo. Pero hindi ko pa natingnan, mga kamukil. At pinatingnan na ni sir sa binilihan niya. So, naging okay na, mga kamukil. Yung problema, yung adapter niya lang dito. Yung pagpasok ng pin, hindi masyadong nahigpit, no? Hindi masyadong napasok. Yun yung naging problema. Napakasimple lang, no? So, nung una, nung electrician natin sa Idol, okay naman. Nung pangalawang sindi, biglang nag-iba. So, siguro, nung habang ikinabit niya yung iba, mga kamukil, nahila-hila niya. So, nagkakaroon ng kunting pagluwag. So, nung pinuntahan kanina, yun lang yung diferensya, no? Hindi masyadong nahigpitan. So, ngayon, okay na siya, mga kamukil, oh. Ito na yung pinaka-forma, no? So, yung kulang, mga kamukil, dito sa TV console. Ayan, oh. Kulang ng isang ilaw, pero okay na din to, mga kamukil, yung lights niya. Ayan yung lights niya dito. Titingnan natin. Maganda na siya, mga kamukil, oh. Ayan, oh. Yung kulang, center light. Kapag makabit yung center light dyan sa ating transformer design, okay na. Ayan na, yung pinaka-forma niya. O, kulang ng isang ilaw sa harapan, no, ng ating TV console. So, yung TV console natin, mga kamukil, may kunting ayusin ako dito, no? Ayan. Hindi nyo lang makikita, mga kamukil, pero mapapansin sa akin yan. May kunti pa tayong aayusin dyan. Ayan, oh. Ito na yung pinaka-forma niya, no? So, yung pinaka-problema, mga kamukil, dito sa pagta-tiles. Ayan, ito yung tiles niya, nakapag-tiles na tayo dito. So, papunta na to dito bukas, papasok na. So, dito na part, mga kamukil, walang problema. No, ayan. Pagdating dito, mga kamukil, ito yung pinaka-problema. Ayan, oh. Yung special cut sa akin, mga kamukil, ayaw ko ng ganitong kalaking special cut. So, mas lalo pagdating dito, mga kamukil, oh, naging bangkaw siya. Paliit siya ng paliit dito. Ayan na. So, ang nangyayari dito kasi, mga kamukil, sa center kumuha ng layout, no? At yun yung pagkakamali ko, hindi ko nasabihan si Master Boyet. O, dati-dati naman, Master Boyet, laging sa gilid talaga kami mag-una. So, pinaka-tip ko sa inyo, mga kamukil, pagka mga renovation, O kahit anong klase mga kamukil pagta-tiles, huwag na huwag kayong magli-layout dyan sa pinakagitna, no? Kasi yung mangyayari dyan mga kamukil, both side po niyan mga kamukil. Halimbawa, sa side na to, sa side na to, pag sa center kayo nag-layout, puro special cut yan mga kamukil sa pinakagilid, gilid at gilid, no? Kaya ako mga kamukil, isang gilid talaga yung inuhunan ko sa pagkuha ng layouting sa tiles. Doon ko binubuo yung tiles na 60 by 60. So, yun yung aking iniiskwala kaagad sa isang part na to. Halimbawa nito mga kamukil, naging ganito siya. Ayan o. So, may tiles na layout nito dati mga kamukil. Itong walling na to, sinunod ko nung una ng layout, no, sa tiles. So, dapat yun sana yung masusundan. So, pag layout ni Master Boyet, sa sentro ta kumuha. So, nandito na to. So, pagka may mga error mga kamukil, dapat solusyon kaagad yung isipin. Hindi na dapat pagtalunan, no? Yun yung lagi kong sinasabi, solusyon pagka ganito. So, total nandito na to. So, pinapili ko si ma'am. Pasalamat din ako kay ma'am, mga kamukil. Kasi dalawang option yung inano ko kay ma'am. Una, babaklasin ko lahat ng mga tiles. So, itong tiles magagamit. So, dahil back job refundable tayo mga kamukil, refund ako sa magiging gagamitin ulit ng tile adhesive, simento at buhangin dito. Yan. So, pangalawa, isang option ko na pinapili kay ma'am. O, hindi ko muna sabihin sa inyo mga kamukil. O, ngayon, gusto kong malaman ano yung solusyon na pwede nyo isuggest sa akin dito mga kamukil. Itong part na to. Yan. Yan, papunta doon. O, comment mga kamukil. Dahil nandito na to. Solusyon yung importante dito, no? Hindi pagtalunan. Solusyon yung kailangan ko. Sa akin may solusyon na to. At pinaboran ako ni ma'am sa solusyon na yun, no? Kaysa baklasin lahat ng tiles at magre-refund ako. So, ito yung hanapan ko ng paraan. May paraan ako dito mga kamukil. Basta gusto ko lang liwanagin sa inyo lahat mga kamukil. Lahat ng pagta-tiles ko, kahit i-check nyo sa mga videos natin, hindi ako nag-layout umpisa sa gitna. Wala akong nili-layout. Nagta-tiles ako hindi sa gitna. Lahat nasa gilid ako mga kamukil. Pag nabuo mo yung isang gilid mga kamukil, nakuha mo yung eskwalado dyan sa 60 by 60. Kahit anong tiles na gagamitin nyo, nakuha nyo yung eskwalado sa pinakagilid. Pagdating sa kabilang gilid mga kamukil, iisa lang side yung special cut niya. At hindi siya liliit. Malaki talaga yung special cut niya. Kasi kapag sa akin mga kamukil, hindi ito papasa ganito kalaking special cut, no? Ayaw ko ng ganito. Hindi bababa sa 15 cm yung palaging special cut ko mga kamukil. Ito. So, first time namin nakasalamuha ng ganito. Master Boyet, no? So, sa lahat ng tinatiles namin, walang masyadong maliit talagang special cut. So, pinakamaliit namin na special cut mga kamukil, kahit i-check nyo sa mga videos namin, 40 cm yan, hanggang 1 foot. Yung pinakamaliit namin na special cut. At isang side lang talaga. So ngayon, dahil sa gitna tayo nakaumpisa sa pag-layout, no? Ito yung layout nila Master Boy ito. Buo, no?
Buo. Buo siya. Napagitna yung buo. So dapat pag sa gilid ka, yung layout ko mga kamukil, itong tansi na to. Ayan o. Itong tansi na to, yung nilayout ko siya kanina. So dito yung 60. Sagad doon, sa wall. No? O, pagdating dito, yung makakat lang mga kamukil, napakaliit na lang. 1 cm lang yung makakat pagdating dito sa isang buong tiles. Yan, papunta doon. So ngayon, dahil nandito na to, solusyon, yung pinaka-importante. Ayan. So ayan. Dahil habol ng ano dito, gusto buo yung nasa gitna. So buo pa rin naman yung makikita dito mga kamukil. Ito yung layout ko mga kamukil, oh. Itong tansi na to. O sukatin natin kung saan tatama yung mula sa tansi na yan yung layout ko. Ito kasi yung layout nila una. Ito yung layout ko, no? Ito mula dito papunta dun sa wall, buo yan, 60. Eskwalado na yan. O sukatin natin yung 60 din na susunod natin dito hanggang dyan, 60 siya. Ayan o. So hanggang siya tatama. Dito siya. So makikita pa rin, buong tiles pa rin makikita dito sa entrada, sa bungad. O, nandyan yung dulo ng 60 na tiles. So yung magiging special cut niya is makikita dito 20 cm mga kamukil, oh. Ayan o. O, 20 cm yung lapad pa na makikita dyan. Mula sa 20, buo yan, papunta dito. Ayan, sa 60 na yan, sa tansi na yan. Ayan. Ayan. O, ganyan sana. Pero dahil nandito na to, at ayaw din ni ma'am na pabakbak para sa akin mga kamukil, pag desisyon ni ma'am patanggal lahat, so wala tayong magagawa, no? O mabuti na lang pumayag si ma'am sa pangalawang opsyon na pinapili ko sa kanya. So sa inyo, para sa inyo mga kamukil, ano yung remedyo dito para sa inyo? So hintayin ko yung mga comment nyo mga kamukil, yung mga gagaling na mga tile setter natin dyan. Okay. So sa error, sa construction, gaya yung laging sinasabi, walang perpekto pagdating dito. Minsan, dahil sa tambak na ng trabaho natin, magkakaroon na minsan wala tayo sa focus, no? Pero ito mga kamukil, o ganito talaga yung mangyayari pag sa gitna tayo kumuha ng layout mga kamukil. O lagi kong sinasabi sa inyo, pagka tiles yung pag-uusapan, sa gilid tayo mag-una, buuhin natin yung tiles natin sa gilid, kunin natin yung eskwala. So yung mangyayari dyan, yung siruho natin mga kamukil, isang part lang, isang gilid lang yung siruho natin, hindi both side. Ito mga kamukil, pag gitna tayo, mag-umpisa mag-layout, o, both side yan, kabila at sa kabila, puro siruho yan. O, di bale, may solusyon na dyan mga kamukil, no? O, ipagpatuloy mo na yan doon, pag tiles. Pagka Full na doon, tapos na siya pagta-tiles, papasok na kami sa kwarto, saka namin to trabahuin. Yung solusyon dito, saka namin trabahuin. So ito na mga kamukil, yung forma natin dito. Napakaganda na. No? Lalo na pag mabuo to mga kamukil. Ito dito may cube din. Ano? Mabuo to dito. Napakaganda. Pagdating dito sa labas, meron din cube. Dito. May cube light din dito. Ah, napakaganda nito. Pagka matapos lahat, oh. Ito pa, hindi pa tapos mga kamukil, hindi pa final to. Ano, wow. Tapos kulang pa ng center light. So center light, magdagdag pa yun ng view dito. Pinakagitna. Ayan. O bukas, makakita na kayo ng pintuan. Papakabit ko na kay Jimmy bukas yung pintuan. Yan. Okay. So yan lang mga kamukil, yung ating video ngayong araw. So alam ko maraming bashers na naman, no? So hayaan ko lang ko yung ngayon. O tingnan nyo kung ano yung solusyon natin. O pwede tayong pumili sa mga mag-advise kung ano yung solusyon dito. Basta sa akin may solusyon na dito at pinapaliwanag ko na kay ma'am yung solusyon namin dito sa nangyari. So saka ko to tratrabahuin pag nabuo na dyan sa kusina. Pagkatapos papasok na kami sa kwarto, so saka to tratrabahuin. So makikita nyo yung solusyon namin dito. Yan. O napapansin nyo. Ayun na. Papunta doon. So yung katok challenge na sinasabi nila, antayin nyo. Papakita ko rin sa inyo yung mga katok-katok challenge nyo na ampaw, no? So papakita ko rin sa inyo para kayo na yung magdesisyon kung paano kami mag-tiles. So sa pagka ngayon kasi mga kamukil, hindi na talaga ako totally makapokus sa trabaho. Manage na lang, layout, no? So ito yung pagkakamali ko, no? Hindi ko nasabi kaagad kay Mr. Boyet na dapat sa gilid mauna. So sa lahat ng mga ano namin mga kamukil, lagi naman yung Master Boyet na sa gilid talaga mauna, no? Yung pagta-tiles, yung buuhin namin. Tapos yung special cut niyan sa isang side na lang talaga. Ewan ko kung bakit ano nangyari na sa center siya nakakuha ng layout. Total nandito na to at may solusyon na naman kami mga kamukil. Wala nang problema dito. Okay, thank you.